Nagbigay ng pahayag ang dating actress na si Kristine Hermosa hinggil sa kung papayag daw ito muli na makipagtambalan sa aktor na si Jericho Rosales. Matatandaang noon ay sila ang magka-love team bago pa mag-asawa si Kristine. Tumigil sa paglabas sa pelikula ang actress dahil naging full-time housewife ito sa aktor na si Oyo Sotto na maligayang nagsasama. Sa isang interview ni Jericho, diumano ay nabanggit nito kung sakali nagagawa muli siya ng movie gusto niya makapartner si Kristine Hermosa. Papayag naman daw si Kristine ayon sa kanya, pero depende daw sa project, sa eksena, at kung talagang worth it. Gusto naman daw niya kung gagawa siya ng project ay yung worth it, may katuturan, worth ng oras niya dahil iiwan niya ang mga anak niya. Ayon pa kay Kristine, very professional naman daw si Oyo Sotto kung lalabas muli siya, at wala naman problema sa asawa at susuportahan naman daw siya kung sakaling gusto niyang gumawa muli ng pelikula.
Hindi na kilala. Eh, oo naman, I think, well, depende talaga. Depende po sa project, depende sa mga eksena. Basta depende. I need to see everything muna. Talagang i-filter ko muna lahat. Kumbaga kung worth it naman ang gagawin namin, hindi yung masabi lang na may ginawa together.